Hello, mga kamisyon, ayan na po yung aking nasungkit. Nanungkit po ako ng ilang pirasong mangga dahil hindi ko po masyadong maabot. Ito po ang sayang, oh. Hinog-hinog po ito sa puno. Ang ganda po niyan. Yan, pero pwede pa po yan. Medyo may lamog lang na konti.
Ayan. At ito pa po ang aking dragon fruit. Ayan. Sarap mo nang may tanim na prutas sa bakuran. Ayan. Medyo magulang na po ito. Ayan, mahinog po sa puno yan, kaya po ganyan, oh. Masarap. Ayan. Pero marami pa pong natira. Kaya lang, medyo mataas. Ipapipitas ko na lang po. Ayan, mga kamisyon. Sabay-sabay na naman pong namunga ang aking prutas. Papaya, dragon fruit, mangga. Ayan, kasabay-sabay na naman po. Ayan ang mga hinog na mangga. So, kung makikita niyo po, ang ganda po dito sa, ayan. Kaya ko po itinayo na pag ganyan kasi yung pundaktaan niya, hindi po pwedeng madagtaan yung iba. Nilagyan ko po ng papel sa ilalim. Para po yung pinakadaktaan niya, hindi po mapunta dito sa iba, hindi po masisira. Kaya ganyan po ang ginawa kong paghilera. Ayan. So, yung mga dilaw po na yan, mga hinog po sa puno yan. At ito ang aking dragon fruit, ang sarap. So, hanggang sa muli mga kamisyon. God bless everyone.
Peace.